Mars, good morning mga Mars. Magkape tayo at saka magtinapay. Yung aso ko, Mars, narinig na tinapay, nagdila-dila na kagad. O, tinan mo, Mars, oh, nakaabang, Mars, oh. Mars. Hello, Bobby! Bobby, tingin ka sa camera, Bobby. Bobby! <laughs> Mars, hindi talaga matinag yung mata niya, Mars, sa tinapay, Mars. Sa tinapay talaga siya. Mahilig ko sa, may pagka-foreigner yung aso ko, Mars, kasi gustong-gusto niya sa tinapay, Mars. O, nag-behave kagad, oh. Ito isa, oh. Chiro? Behave kagad ka, ah. Yung Mars, hindi maalis sa ano yung